Nauna na yung dalawa. <laughs> May hanging bridge pa dito, mga kaibigan. Ayan o. Ilog. Punta namin katutubo. Yung katutubong bulag sabi niya. Tatapos lang natin mag-vlog kay ano, kay Tatay Rodrigo. Tara, sakay na kayo.
Tayo. Sige, makakadiretso pa tayo.
<coughs>
Nakikita daw natin, meron daw naghuhugas daw ng luya daw dyan.
Oo. Nasa tabi pala ng daan yun.
Oo.
Medyo ano, ayun, may mga naghuhugas ng luya.
Ayan, dyan nga daw, andyan. Andyan daw.
Dami luya, mga kaibigan, mga kalingap. Baka hindi makapanik mamaya ito ah.
Dami. Tutulak natin. <laughs> Ah!
May dumadaan po bang tricycle dyan? Ha? Kaya?
Pwede makahiluya?
Anong tawag dito?
May hinahanap kami.
Ay, asan si Adeline?
Nariyan, sa Ilaya.
Ayan.
Nariyan yung anak niyang bulag.
Oo.
Saan banda? Dito lang?
Kaya yan sa taas.
Kayang abutin dito?
Sino may-ari ng luya?
Hanging bridge na naman. Ano yan, Nanay Cleta, hindi na nagagamit yan, mga hanging bridge.
Ha? Yeah, okay yan.
Ang haba ng kahoy, ano?
Okay, daanan.
Diretso.
Hindi, dugtong-dugtong yan. Hindi yan diretso yan. Meron mga dugtong. Tapos na, tinatalian ng bakal.
Patay na, patay.
Oh.
Andito tayo sa ano? Sa kabundukan ng Tanay.
Mabuyaw.
Ayan, sa Mabuyaw. Ayan, ilog. Ano yan?
Hindi
Ano?
Oh, may tubig oh. Maagos wala. Pinabayaan.
Pumasakay ako sa
Lubak.
Uy, pumunta sa matino. Ay, sa mga puno.
Yun, maganda pala dito. Ito pala ang kailangan natin. Pagka ni, ano, ni Nanay Cleta, nandun daw yung ano, yung kanyang pinatutulungan sa atin, mga kaibigan, mga kalingap. Magandang hapon, mga kaibigan. Makaraan. Ayan, kumakain sila.
May bangko kayo?
Magandang hapon po.
Kaya mo sila, halika, pasok po.
Ano po yan? Tanghalian.
Tanghalian.
Tanghalian po.
Ay, alas 4 na.
Oo nga.
Nagbayo pa po ay.
<laughs> Mag alas 3:30 pa lang ito, alas 4 na.
Nagbayo pa raw sila.
Babayo.
Nagbayo.
Pasok kayo. Ayan naman ay may upuan.
Sige na, ito na ako.
Kain po.
Mukhang sarap na ulam niyo na.
Ito nanay niya, oh, may malapit na mag-100.
Oh?
Lola nung ano.
Ang galing, ano. Ay, anong ulam mo na yan?
Labuyo.
Ah, manok.
Manok na labuyo.
Ano pa, nahuli nyo?
Nahuli.
Meron pa dito?
Hindi dito. Doon yan.
Hindi, sa lugar na ito, ibig sabihin.
Oo.
Hindi ba nyo alaga yan?
Hindi. Labuyo.
Meron kasi ano, yung pumang nahuhuli, tapos inalagaan na lang.
Hindi. Hindi ko alaga, mailap yan.
Nabutan po natin sila, mga kaibigan, mga kalingap. Tanghalian daw, sabi ni ate. Ano ang pangalan mo, ate?
Adelina po.
Si Adelina, si Aling Adelina. Pero parang tingin ko, parang magpopor na yata, no?
Mag-alas 4 na.
Tingin ko doon sa akin.
Sa cellphone. Asan ang kuya mo?
Andun sa labas.
Dali na yung ano niya. Nasaan si ano, itong bulag mong anak?
Ay, ito po.
Nalilinis pa ng kamay.
Nako.
Ah, naghugas.
Ano po yung kapatid niya?
Kakakain lang. Nanay niya yan.
Hindi po yung ano, yung sinasabi niya.
Anak niya.
Anak ni?
Yan.
Alisin mo na pati ang mga ulam diyan.
Ah, kala ko ano, kala ko senior yon.
Ilipat ko muna dito.
Yung, kala ko senior yung ano sinasabi niya.
Hindi.
Hmm.
Dito na anak kumain, oh.
Ilang taon na yon yung ano?
Ilang taon na din yung anak mo?
Magti-37 na po sa June. July.
Yung anak nyo? Pero bata pa kayo tingnan, parang hindi pa nyo anak yung ganong edad.
Ay, hindi po anak ko iyan.
Kaya sila yung mga bata pa kasi nag-aasawa.
Awas Awas ko yun yung maliit ko eh.
Oo.
Apo nyo po yun, nanay. Para kasi si ate ano eh. Parang hindi pa magkakanak ng edad na ano eh, ate.
Ano po, 52 na po.
Ah, tama. Pwede na, pwede na. Medyo ano ka, medyo kang bata pa tingnan sa ano eh, 50.
Eh, ganyan sila, gala sila eh. Ang layo ng kanilang pinupuntahan.
Madami kami nagkain. Ay, hindi kami kakasya sa lamisa.
<laughs> Ah, dyan po ba yan?
Kaya dito Nay? Dito ka na lumipat.
Tawagin mo yung anak mo.
30 plus na.
Kwenta nila na maski anong kukwenta yun, at alam niya.
Ng anak mo nyo, ang apo nyo. Hmm. Nay, totoo na, mag-iisang daan ka na, malapit na. Nay, ano pangalan mo, Nay?
Kalita.
Kilita.
Kirita.
Kilita.
Kirita.
Ano?
Kalita.
Puta, ako anak Leta. Tapos ikaw Kilita.
Ah, ito siya. Ha? Brother, magandang hapon.
Wala nga po nun.
Nananghalian pala kayo, no?
Paupuin mo siya kaya.
Ah, ito, sa ano nyo.
Di po, kuya.
Sige mo na,
Napasyal kami sa lugar mo. Ano pangalan pala, brother?
Doon ka na pumunta sa mga apo mo.
Ha? Rocky.
Ayos
Si Rocky. Ayan. Napasyal kami dito dahil ano, kahapon naging pasahero ko si ano, si Kakleta sa ano, sa atin sa bayan ng Tanay.
Ako. Sa bayan.
Mm.
Tapos naibida ako niya, sabi niya, "Nanay, mga vlogger ako. Sino ba ang gusto ninyong puntahan natin doon sa Mamuyaw?"
Oh, sabi.
Eh sinabi ko nga ito.
Dito ko muna ate kay tayo maupo ka.
Oh, itibuhatin mo na.
Tinuro, sabi niya sa akin, gusto ko mabigyan mo ng konting tulong si ano, si Rocky.
O, ate, hindi kaya nagkainin
Anong pangalan
Rocky ba?
ko ay.
nito?
Rocky po.
Si Rocky, yan. Kaya napunta ako dito, brother, sa lugar mo.
Pero mo, tricycle lang sila.
Isang tricycle driver lang ako dyan sa Tanay, sa bayan. Galing kami doon kay ano, kung kilala mo si Ka Rodrigo.
Si Ruding, si Ruding.
Yung na-stroke. Na lalaki.
Palang araw po.
Ah, ito pala, aming konting ano, ayuda sa inyo.
Magandang Dito sa kanya, sabi ko, ako naawa dito na ako nagpunta dito.
Ayan. Bigay ko sa dyan, Rocky.
Ay, maraming salamat.
Ayan, tsaka ano, konting grocery. Kasi siya yung ano, yung refer sa atin ni ano, ni Kakleta.
Oh.
Baka meron pa ditong ibang ano, no, yung talagang ano,
Malamig yung bahay nyo. Magandang bahay nila kahit mainit.
Ay, meron pa
medyo hirap yung buhay.
Naabutan namin sila kumakain dito.
po yung ano, yung pong anak ni Kumaring Puntina, yung para yung po siya ni na malapit yung mga tuhod niya.
Ate, mas maganda kasi yung edad ni nanay, talagang ano, hirap na hirap yung buhay niya. Yung walang nakakatulong.
Paupuin mo si nanay.
Sige na po si...
No, baka meron ka ditong alam.
Talaga nakaganito na.
Oo, yun.
Para mapasyalan natin sa mga susunod na araw.
Sa susunod na araw.
Opo. Sino ba ang isa?
Malapit lang ha.
Ito kay Rocky, bigyan natin kay Rocky. Ano po si Rocky, nakapaglalakad-lakad mag-isa?
Ito ko ha.
Opo.
Anong nakakagawa din siya?
Nagtataka pa nga daw.
Magaling kumanta.
Opo.
Ha?
Sumayaw.
Ay, yan ang hindi ko pa
Meron, may talent?
Eh, yung
<laughs> May talent pala eh.
nakita eh.
pagsayaw ang hindi ko yan.
Ayan, try mo nga natin, may talent si Rocky.
May mga talent.
<laughs>
<laughs> Pwede ba kami ano, awitan?
Para may mapapanood tayo.
Ate, meron ba kayong sariling ano, lingwahe, salita?
Opo.
Meron?
Opo.
Di sa lugar na ito?
Opo.
At try mo nga ito, pakinggan ko po.
Pangalan.
Yung ano po.
Pangalan nyo.
Ano po. <laughs>
Ah, sige po, yung kunyari, ano yung pangalan niyo? Ano yung sa inyo yun?
Yung halimbawa sir yung ano, yung lingwahe namin ay baka hindi maiintindihan.
Oo nga po,
Hindi nga po, walang
Ay, ano
try ko lang
problema yun.
din
Baka naman po maintindihan
po, try.
naintindihan ay.
din ninyo gawa ng kami po lihitimong dumagat
Eh, ano?
Ay, hindi po.
Ano nga sabi?
naninirahan dito sa ano.
Kasi sa
Anong tawag doon?
Yun po kasi iba, marami kami na vlog sa ano, sa Santo Niño,
Oh. Dumagat.
Oo.
Kabalat, kabalat.
sa Laiban, sa Manggahan, sa Daraitan.
Manggahan. Daraitan.
Pero wala daw silang sariling lingwahe, kundi katulad Tagalog na talaga.
Oy.
Pero buti kayo meron.
Ay ano po, dumagat po kami ay.
Oh, dumagat din po sila, yung Rementado.
Ay iyak.
Pero
Ay iyak, ano?
Pares lang po ba yan, Rementado ang dumagat?
hindi
Pag remontado, ano yun, mistiso.
mestizo.
Ah, ganun ba yun?
Mga mistiso na sila.
Sa ano, mga mistiso na.
Opo.
Pero pares lang naman yung dating eh.
Ay ano po sila, kuwari hindi sila marunong, pero meron po sila talaga.
Mas ano pa nga kay ate. <laughs> Ate, mas para pa kayo yung mestizo tingnan.
O yung isa kong anak ay na ito'y naipapagsalita.
Parang kung sa manok ay na-breeding na nila sa Texas.
Oh, may breeding na.
<laughs> Ay, di.
Hindi kasi mga naging kasama ko doon mga dumagat, pag
ilang taon na to si Ra?
38 daw. Tama ba, brother?
nagkikwentuhan kami, ay iyak.
38 ka na?
37.
Ah, 37.
37.
Halimbawa po yung ganyan na dumating yung ano, yung biyayang binigay ninyo sa anak ko.
So,
Ang sa amin po, ang Salamat po, tadi numatong kamo, di kami, tabi niya niyo ay anak ko ni papangan ni apo.
Pasalamat.
Mahaba ano. Parang Bisaya ano. So.
Hindi, parang may halo.
Salamat po sa biyaya
Salamat po yun, ibig sabihin.
Opo.
na kayo ginamit ng Panginoon.
Ayan.
Ah, ito si
Salamat
Brother ano, Rapi ba? Rocky? Rapi?
Rocky.
Rocky. Baka pwede mo kami ano,
Ano?
Awitan ng mga manonood.
paunlakan ng ano, konting awitin.
Ay, hindi ako hindi.
Kahit
Kahit 1 minute lang.
Kahit konti.
Bahay Kubo.
Kahit,
Maganda yan, sir, kakanta sa video.
Hindi ko marunong magkanta pag yung basta wala sa video ko eh.
<laughs> Ah, di, sige, sa video kaya mo.
Hindi, yung ano, yung alam mo lang.
Hindi, sige, yung alam mo lang, konti.
Wala akong ano, paano ba marami makakarinig ay.
Sige. Sige daw, try mo daw.
Sige.
Sige lang.
Kahit na, kami-kami lang naman dito. Wala
Kasiyahan lang naman natin yan eh. Pag napanood ng nanay mo yan, Sige.
Ah, sige daw, ano, Rocky.
Eh, hindi ko marunong magkanta talaga ng ano.
Sige, ano lang, kahit anong kanta. Yun lang alam mo yung ano, kabisado mo lang.
Alam mo lang.
Wala akong kabisadong kanta. Nagkakanta ko ay maraming salamang.
Ah, sige.
Pag yung yun,
Kahit yung kanta ng mga ano, taga
Oo, sige. Kahit yung ano, kahit yung kantang salita niyo, mas magaling.
Ay, hindi ko naman din nun marunong.
Ah, hindi ka marunong noon.
Hindi ko marunong magsalita.
Ah, hindi siya marunong. Ah, sige na lang, yung salitang Tagalog na lang, kantang Tagalog.
Hindi na kayo purong, ano,
Ay, hindi ko naman hindi ko makapagkakanta.
Mistisa na po kayo, no?
Ah, akala ko ate, marunong kumanta siya, no?
Ay, awan ba sinay kung marunong kumanta?
Maano na ang hininga ko.
Ako na mamamasakit sa aking lalamunan ay. Kaya hindi kakakanta.
Pero pag may video okayhan po.
Ikaw na lang kaya ate, baka mana naman sa ito eh.
Hindi po ako, sir, marunong manganta.
<laughs>
Eh, aking kaapuhan na
Kami po kami po napasugod sa lugar mo. Kasi kahapon po, mamasada ko, naging pasahero ko po siya. Ang sabi ko, isa po akong charity vlogger. Naghanap kami ng ano, matutulungan. Kaya lang, ganito nga lang po yung aming kaya, bigas grocery. Sabi niya, gusto ko matulungan. Ito nga si, ano, si Rocky.
Pero kaya iba-vlog nila yan, baka
Tsaka yung kanina nandun, ewan ko, kilala niyo yun.
Hanapin nila yan.
Buti nga po sa isang siguro dinaan ng Panginoon na
Susuportahan
Ah, amen.
makasakay ninyo si Ate Clita na amin para mabigyan pansin at salamat kay Ate Clita at pinili ninyong mabigyan yung aking anak.
Tama po kayo. Opo. Tama po si tinura niyo. At sana nga po, meron pa po tayo dito ano, papuntang ibang ano, talagang nangangailangan.
Oo, yun, ano yun.
Sa mga susunod na araw.
Pero ko po naman at ano, bilang IPMR ng Mamuyaw, hahanapin ko po yung taong yung higit na
May katungkulan pala kayo dito.
Talagang dapat natin
Ayan, natagpuan natin si ate, tama-tama. Bigyan niyo po kami ng ano, katulad ni ano, nung oh, mga ganun.
Rodrigo.
Lalo po, mas lalo po yung mga senior katulad din nanay.
Ayan, ganyan din.
Kaya lang si nanay kasama mo na kasi, di ba?
Ayan po yung bahay niyan. Solo po na yan nakatira po siya sa isang
Ayun, dapat doon natin vlog si nanay.
Si nanay?
Ano po, pinapakain ko po lamang siya pag wala yung isang kapatid.
Amen, amen, praise
Doon po sa isang kapatid ko yan nakatira.
Siya.
Kaso pag wala yung kapatid ko,
Ito dapat si nanay doon pala, no?
Ayan.
Tapos kasama niya pa itong kanyang apo.
Halos hirap po mo noon ng araw, wala naman pong purga.
Mm.
At noon naman walang center, walang doktor, kung hindi sa muro.
Hindi pa natin masyado alam ng araw, no?
Opo.
Kahit kami rin naman, nung bata kami, hindi natin alam yun.
Ayun daw pong ano, sumuot sa mga ugat yung maliliit na bulati.
Mm.
At yan nga, pinurga sa murong noon nung
Siya, yun ang naging sanay na pagkano niya, bulag.
Kung sir na ano, nung mga panahon iyon at sa ngayon, hindi magkakaganon ng mga bata.
Oo, ano, katulad niyan, alam niyo na, di ba? May tuturo niyo na.
Opo.
Pero nung panahon noon, nung bata pa siya, hindi naman malaki yung tiyan niya noon.
Hindi naman po.
Normal naman.
Normal din na ano siya.
Bihira naman dito sa kanila ang
Eh, ano pong sabi nung ano nung doktor noon, nakuwasan?
Kaso nga sir, walang ano. Ang sabi po, ay may chance pa daw na makakita kung ay pero parang hindi napisa po sir yung mga mata doon, pumutok yung tubo niya sa loob ng mata.
Yung mga ugat na maliliit, ano?
Mm. Parang
Baka hindi lang yun, baka ito'y tinikdas eh. Ang alam ko sa ganyan eh.
Ah, may mga ganun po kasi natikdas.
Kaya nabubulag.
noong po'y panahon ng katiklasan sa amin, nga, eh, sa isang pamilya nga po, may tatlo ang anak na patay ay naglilibing, dumadating patay.
No? Ayun yun, tikdas. Ala?
Bakit po?
Maglilibing na naman, dumadating patay.
Sa pamilya nila.
Sa purong katiklasan po.
Ano po ibig sabihin nun, katiklasan?
Yung nangamamatay sila sa tikdas.
Ah, sa tikdas, oh, yun.
Yun na nga, tikdas. Tikdas yan. Hindi nila alam gamutin yun eh.
Hindi po. Ay noon po may, kaya po ako siguro medyo hindi nabawas-bawasan ng maraming anak. At nga po ng 12 yung anak ko.
Ay siya ano, binata ito.
Opo.
12 po.
12 po ang anak ko.
Marami pa kami sa inyo.
<laughs>
<laughs> 14 po kami magkakapatid.
<laughs> Oh, ay ako po naman hanggang 12 lang yun ang kaya.
Totoo po yun. Pero ang buhay po ngayon, ano kami, 11.
<laughs> Hmm.
Yung tatlo, namatay na.
Ay,
Bali 14 kami magkakapatid. Isang magulang lang po yun.
panahon noon Ate Clita, nung, di ba si Dailin noon, nung ang BH, umahon siya sa tala.
Yan pala katukayo mo.
Di, nagbigay siya ng amoxicillin sa akin.
Mm.
Iyon, ay yung mga tiga-tala, ay hindi sila nagpainom ng amoxicillin at baka daw lumubog ang tiklas. Ay ako, papainumin ko ng apdo ng sawa, pampalitaw.
Mm.
Tapos sa hapon, papainumin ko naman siya ng maligamgam na ininit kong apdo. Nakasurvive po naman ang mga anak.
Bakit yung abdo nagagamot pala yan?
Ang
Apdo ng sawa.
Apo ng sabaw.
Yung abdo ng sawa.
ay ang alam po talaga nung kami nung araw, nababalita namin talaga gamot yung ano, ng ano, ng sawa.
Maski sa paglabas ng bata, halimbawa, nag-anak kayo ngayon, ay paglabas ng bata,
Pero si Rocky ba?
Pinahingi yung cellphone. Oh,
Uy, si Rocky
ipag ano
kayo anak.
ba, Dilip, nakakalakad dito?
ninyo ng apdo.
Dito?
Eh, nakaahon naman iyan ate
Na mag-isa?
Kaya mo bang ano, mga gawaing bahay, Rocky?
sa...
Medyo.
Pero mamasyal-masyal ka naman dyan sa kapaligiran.
Diyan ay nakakamasyal wala diyan pag
Ano po, pagka si Rocky naglalakad nag-isa o may sasama ng bata?
Isa na po, wala na po siya. Ayan, hindi na siya naikaka
diyan na mamasyal lang ay
Eh, paano kumahon doon sa ilog?
Eh, hindi alam ni ate.
Alam niya?
Di wala mang gumagala diyan sa maraming matao.
Oo.
Dito gumagala sa gubat.
Ah.
Ah, dito ka lang sa paligid niyo.
Kaysa.
Hmm. Meron kasing katulad mo na ano, yung bang, para bang ano, kabisado yung lugar. Alam niya kung nasa na siyang kalayo.
Tapos alam din niyang bumalik, parang ano, bagamat din niya nakikita, parang kapa niya yung ano, kahit sa pamagitan ng daan lang.
Ano po siya nasanay na ramdam na niya yung may ano, mga bangin. Gaya ngayon, hindi ko si pa siya maipaahon doon sa amin sa Tala. Gawa ng ano pa, yung daanan namin, tabag-tabag, ay baka mahulog siya.
Ano po yung tabag-tabag?
Yung bang-bang.
Yung bangin.
Kasi nag-landslide eh.
<laughs> Ah, yun.
Aywan ko kung ilang paumahon ng bakuna pinapaahon ko kay Mayor. Gawa ng sabi niya.
Baka pagkatapos ng election.
<laughs>
Hindi ate, aahon na yun.
Ito yung binigay sa atin, yung anak ni ano, ni ate, si ano, si Rocky.
Nagbabayo yan ate. Nagbabayo yan ate, siya nagbabayo, siya nag-aantay,
Ayan. Siya yung ating binigyan ng ating munting ayuda
Kaya
siya
sa
nabida ako sa kanila.
nagsasaing.
hapong to, mga kaibigan, mga kalingap.
Talaga sila din nakakaawa.
Oo, iyan din iya.
Di ba sila mga anak may kapatid doon?
Makatulong kahit papano sa pang-araw-araw nila dito sa ano, sa lugar po ng
Ano, hindi ba mapupuntahan nila?
Pumunta nung galing
Mamuyaw.
Salamat
Ayan.
kami doon.
naman. Yan na lamang.
Yun ang inuna namin.
Ate, sana ano, makatulong ng konti yung sa pang-araw-araw nitong bigay namin kay ano, kay Rocky ano.
Opo, salamat. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat ka rin po kay ano, kay Nanay Cleta.
At kay Ate Cleta, na siya ang nagturo sa inyo.
Pasalamat tayo sa taas.
At salamat sa
Katulad sinabi mo kanina, yung
Importante sa
Panginoon Diyos
parang
taas ng Panginoon.
para ginamit siya ng Panginoon.
ginamit ng Diyos na maging ano.
Nakapunta dito sa akin. Nung wala mang kaalam-alam.
Kaya ate, kung may alam ka katulad ni nanay mo na nag-iisa dyan o dalawang senior na pamumuhay silang dalawa lang sa bahay.
Ganyan ang vlogger, si Cleta. Wala nang kasama yan.
At
Ano po, wala na po ang tatay ko, patay na.
Wala nang asawa.
ano pa ibig sabihin, kung may katulad po niya dito sa inyong lugar, ibigay niyo po sa amin, paalam mo po kay Nanay Cleta.
Oo. Oo.
Parang sino pa ba ang alam ko na
At baka isang araw, balikan namin,
May nag-iisa
pupunta
ano.
siya.
inay? Kuya Kadyo.
Kailan po siya nag-95?
Pagka na 94 na yan eh.
Okay, kailan po siya?
Magna 95 na.
Ang buwan?
Ngayon yatang May.
May po.
Ay, pwede na. Makakatanggap na yan.
Eh, dalhin po niyo sa bayan si nanay.
Oo, ipaano mo yung ano.
Magkakapera po yan si nanay. Oo nga, totoo po.
Dalhin mo yung ID niya.
Ay, yun ang hindi ko naiiwanan sa anumang pumunta.
Yun na nga po yung
Hindi po.
yun na nga po yung sinabi nila.
Ikaw ang mag-ano.
Punta ka po sa Lunes, sa munisipyo, doon sa senior, sa
O nga, limot-limot nang talaga.
Senyor.
OSCA. Dalhin mo po yung ano pong dokumento meron ka dyan, pero ang alam ko talaga, birth certificate.
Yun lang. Senior niya.
Yun nga po ang kulang ko pa ang birth certificate ni inay
Walang mga birth certificate niya.
Eh di, bali, ano muna, eh, pumunta ka muna doon para maano mo kung ano pa yung mga
kaya
Mag-inquire ka. Dalhin mo yung ID niya.
kailangan pwede mong dapat gawin sa ano, para makakuha ng ano, ng pera, tulong ng ating gobyerno.
Yung pera, ano sinasabi na pwede niya carried siya dahil isang taon na siya magna 95.
Yan ang nagpanukala yata niyan, kung di ako nagkakamali, hindi man tayo nagpo-promote si ano, Senator Bong Revilla.
Oo. Nag-ano yan.
Siya po ay nagsulong po ng ano yan, ng batas na yan.
Pero nakaano na. Kaya dapat ipa, ano mo
Naipunta, sayang po 'yon. Parang 10,000 pataas po yung pera.
10,000, hindi, 10,000 lang.
O, 10,000 lang daw. Pero yung 100, talaga 100,000, di ba?
kung umabot siya ng 90, ng 100.
Apo, yung mga, yan po umabot siya ngayon, makakatanggap po ng ganong halaga, 100. Si nanay siguro 10,000.
Eh pero wari ko kung halimbawa ilalayo ng Panginoon ang isang karamdaman, basta ganyan lamang ang nanay ko, baka abutin siya.
Mukhang malakas naman si nanay.
Malakas naman, kaso nga lamang sa
Oo, hindi nga po
Sa bagay, pagkagayang sa pag-aalaga mo, si nanay ba nung panahon hindi ganyan ang likod niya?
pag-ito, hindi po.
Parang sa ano, sa hirap man ng buhay o scoliosis yung sa buto yan.
Nitong magalo, ano.
Hindi, tsaka sa
Baka nga po sa buto yung ano,
O,
katandaan na yan.
sa katandaan
yung parang, di ba ganun?
Katandaan na pati.
din.
Meron kasing ganun eh.
Nga po ng nanay ko matarabaho yan, magtatarabaho din sa kaingin nung araw.
Ayun, sa ano po,
Ay nitong matigil na siya sa bahay, naramdaman na niya yung mga
Lupa sila eh.
sa hirap ng mga ginagawa sa pang-araw-araw.
sakit sa katawan.
Meron namang ano talagang kahit hindi naghihirap, meron talagang sakit na ano.
Talaga.
Yung pag umiidad, bumabalaktot.
Yan naman, hindi ko ba, hindi naman si inay ko ba nung araw.
Eh, meron nga kuba na, hindi naman ganyan.
Mm.
Doon.
Sabi ko ano
Ay, ito ano.
Dala na siguro katandaan siya kanya.
Masakit ay ito ko.
ay,
Ay, ito sa ito ko.
Kung ako nga, masakit din yung mga ganun.
Sa magkabilang ganito.
Ako sa ngayon, dito, inaano ko.
yan.
Ay.
Ako po naman, UTI, pag ano kaya, pero may pumunta ng Sampaloc, magpa-check up.
Pag napapakwento ko, nalilimutan ko pangalan to.
O ano naman,
Rocky.
Rocky, pasensya ka sa dala ko dyan, oh.
taging ko ba?
Meron ka dyan, ano, 5 kilong bigas. Meron dyan mga sardinas, mga noodles, kape, biskwit, asukal.
<laughs>
Ayan, meron dyan suka, mantika, toyo. Yung laman ng ano, ng plastic na yan.
Salamat po.
Ayan, salamat daw, sabi ni Rocky. Ayan.
Salamat kay Ate Cleta na dinala.
Hindi, sabihin mo, salamat po, Panginoon.
<laughs>
Ginamit niyo si Nanay Cleta. Sabi mo.
Ayan, di na rin kami masyado magtatagal, ano, mga
Oo, at hapon na
Medyo hapon na,
nanay.
sila, oh.
sir. Ay, salamat sa po sa pagpunta ninyo sa amin.
Nasaan kuya mo?
Salamat din. Ay, sa labas.
Ate, pag-pray natin.
Ay. Paano, nanay? Nanay Cleta. Sister Adelina.
Opo.
Tsaka ito, si Nanay Cleta.
Okay daw.
Rocky, hindi na kayo magtatagal, ano?
Rocky.
Uwi na kami.
Kami sasabihin mo, magsabi ka.
At medyo hapon na.
Salamat.
Sana makatulong sa'yo ng yung munting dala namin sa pang-araw-araw niyo, no, dito.
Sige, salamat ka mo.
Salamat po kuya yan diyan sa ano
Sige, lakasan mo, Rocky.
diyan sa.
<laughs> Mahihain si Rocky.
Oo.
Ayan, paano, tuloy na kami, ano?
Opo.
Tara po, bye-bye po.
Thank you po.
God bless po.
God bless.
Salamat.
Sige, salamat din.
Salamat po sa inyong lahat. Lahat kayo nakapunta sa amin at nakita ninyo kami. At nakita ko rin naman kayo.
Ayan.
Salamat.
Nay, talaga totoo pong aking adikain, makatulong sa abot ng kaya. Kahit saan pong lupalo po dito sa atin, sa Tanay, sa ibang bayan, pag meron po tayo, sana nga po gumanda yung channel natin, hindi lang po yung ating maibibigay.
Magta-tricycle lang yan. Sakay niya ako kahapon. Alay, kakabal. Ako kuya. Oo.
Kahit pera kung meron po tayo.
Pag kasi ganyan, pagka ano, maraming susuporta pag nakita.
Kaya lang, sa ngayon po wala, kaya yan lang po yung kaya natin. Ano?
Ay, hindi bale wala man. Basta,
Basta mahalaga po nakarating kayo dito sa amin at nakita ninyo
Ay.
oo nga.
yung anak ko.
Ayan. At tara, bye-bye, tuloy na po kami.
Sige, salamat.
Thank you po.
Ay.
Oo.
Bahala na yung Panginoon.
Na hindi niya ako sinakay at ikaw ano.
Tama, tama po sinabi niyo,
Tapos
Ang Panginoon na ang nagplano.
no? Para mapunta.
oo, kasi hindi naman kami
Tama nga, kaya napunta ako.
Tama. Sabi nito,
makakapunta rito kung hindi gawa naman ni nanay na kayo kilala niya.
Tama sabi mo niyo kanina. May unang pinara, hindi sinakay.
ginamit.
Oo.
Tapos ginamit ako ng Panginoon, gawa
Totoo talaga.
Oh, tama, tama, tama po yun.
niya. Oh. Biro mo nilampasan.
Kasi ang Diyos talaga, ano yun eh, kunik-kunik.
Hay, halika, para. Sabi ko, abay, nilampasan ako.
Ganun po yung Panginoon.
Ang ginawa nito, akong tinigilan.
Gumagawa siya na Maabot ko yung taon.
Kasi ikaw pala magtuturo sa akin sa mga taong ating tutulungan sa lugar to.
Kaya nga.
Kaya isang araw, babalik yung kuya ko sa'yo, no?
Kondisyon tayo.
Hintay mo po dito, no?
Na maraming pera, sobra-sobra yung pera.
Kasama yung
Ah, paano? Tuloy tayo.
Sige po.
Sige po.
Oo.
Ate Adelina, tuloy kami, no?
Tara na, at hapon na kayo.
Tayo na lang niyo kayo pagbalik.
Alis na po kami. God bless po, God bless.
Tara, tara.
ay makatutulong
Mga brad, lakad na po kami.
Bye-bye.
Sige po.
God bless.
Bro, lakad na kami.
Salamat.
Nay, lakad na po kami.
Ingat sa daan.
Ayan.
Sa daan.
Opo, ayan. Galing na niya.
Yung mga disgrasya sa
Amen po.
Naingat ka dyan, Naya.
Sige po. God bless po, God bless.
Bye po. God bless. Maraming salamat, ano. At sinamahan nyo kami. Kahit inabot na tayo ng gabi, nandiyan pa rin kayo. Salamat sa pagmamalasakit sa inyong kapwa, ano. Pagpalain kayo nating Panginoon. Wala po kami mabibigay sa inyo. <laughs> Pagbabalik na lang siguro ang kuya ko, ano. Paano po?
Muling pagbabalik po, mga lawi.
Maraming salamat. Okay po. God bless po.
Thank you, thank you po.
Bye-bye.